So yun po mga kabicolana, magandang gabi, magandang gabi. So ayan, ngayong gabi, syempre gabi.
Ayan, maganda kami sa gabi.
<laughs> Mas maganda daw si Ate Anggi sa gabi.
Maganda kami
So ayan, ngayon po ay, syempre dinner na tayo.
naman.
Ayan, nag-e-edit kami, nag-upload, ganyan sa Ate Rica. Ito man. Yung ano namin kanina, yung tanghalian namin kaninang munggo, ininit ni Ate Rica, ayan, no? Kasi madami pa yan. Tapos sabi namin wag na kami magluto kasi ano, ulamin na namin yung sardinas, guys. Oo, kasi hindi pa ako nakakakain ngayong araw ng maanghang.
Nang maanghang?
Yes, ng mahanghang. Kailangan ko ng ma- mahanghang ngayong araw.
Okay na ata yun, be. Ako na po. Eh.
Mainit lang.
Yung kanin niya.
Maya.
Huwag na natin initin yung kanin. <laughs> Para tumaba tayo.
Mainit naman to.
Ay na yan. Ubusin mo na yun. Maubos natin yan ngayong gabi. Hala, dapat hindi ako kumain ng madami paggabi. Pero parang mapapadami talaga yung kain ko eh.
Kain tayo, guys.
Ayan o. Munggo.
Ini.
Ito yung sardinas.
Again and again, munggo.
Sayang naman kasi.
Uy, kulang tong sardinas natin. Dapat dalawa binuksan.
Baka hindi maubos pag ano. Ano na lang. Ano ba?
Oo, mamaya na, mamaya na.
Mamaya, pag ano.
Oh my God! Buti na lang hindi ako kinagat.
Kain tayo, guys.
May yelo ka dyan, dyan.
Thanks.
Oo, may yelo, be.
Uy, kumuha tayo ng yelo. Hindi nga natin.
Oh, ang buhok mo, be.
Ay, sorry, sorry. Hindi nga natin binayaran yung yelo, no? Di ba?
Pagpunta na lang ni Rica doon kay Rica.
Wala tayong dalang pera eh.
Kain tayo, guys. Ang sarap nito.
Guys, kain po.
Tira po namin to kanina. Ang sasayang naman kung hindi naman ulam.
True. Mm.
Thank you, Lord, for this blessing.
Ano? Damihan mo ang kain mo ha.
Uy!
Dapat tumaba ka.
Tama na!
<laughs> Dapat kasi tumaba ka din.
Ante.
Ano mamaya na?
Kain. Kain po.
Kain.
Ay!
Abot ako, guys.
Sarap to, guys, sa sardinas.
Ay, parang maubos natin yung munggo ngayon.
Oo, maubos yan.
Ubusin natin.
Pero mabigat to sa tiyan.
Okay lang yan.
Para sa...
Nang.
<laughs> Nang upo.
Kain po.
Parang nakikita palagi sa vlog nila, kumakain lang palagi tayo.
Kain lang ng kain, no?
Wala tayo ng ibang vlog, puro kain.
Guys, kain po.
Kain tayo, guys.
Hmm? Ano yun?
Mainit pala.
Eh, hindi siya be maanghang be, ang sardinas.
Bakit? Tikman ko nga.
No?
Konti lang. Kulang. Kulang yung anghang.
Wala na kasing sili dito.
I-shoutout mo yung Sardines Company. Charis.
Youngstown.
Youngstown. Buti may yelo tayo. Parang nakakanom lang ng tubig pag hindi malamig.
Hmm?
Di man ma ano.
Abe?
Hindi naman maanghang.
Oo, hindi naman maanghang.
No?
Tapos meron nakapitas pa.
Natulog lang kami ng ano, hapon. Hindi kami nakapag-vlog.
Mm-mm.
Paano ba naman kasi gabi. <laughs> Di pa natutulog.
Anong oras na yung kagabi eh?
Ako natulog ako mga one na. Ikaw ba?
No, ano ata ikaw sa akin, be?
Two.
Sorry.
Ikaw, five. <laughs>
Five ako. Ano.
Lumipat baga ako.
Oo, naman.
Oo. Baka sabi ko naiingayan ka na akin. <laughs> Kaya sorry.
Hindi man. Tapos, nakalimutan ko, lilipat pala ako. Nakatulog na ako hanggang nag-umaga.
Pero, ang aga mo magising.
Siyempre, may bisita ka. Dapat ganun. Parang mapapakain ako ng marami.
Ako nga, tingnan mo, oh. Ang dami na yan.
Yabayan pa ng malamig na tubig.
Sarap.
Sarap! <laughs> Sarap. Uy, ang dami. Ang hina niyo sa kanin. Promise, isa lang to pero hindi pa naubos. Ang dami na naman natira.
Kanina pa yung tanghali.
Oo.
Isang kilo.
Hindi, isang ano lang. Grabe ka naman sa isang kilo. Isang takal lang to, be. Mahina man baga sa kanin.
Yung ginamit mo yung ano, yung sa lata na parang evap nung ano, pantakal mo.
Hindi, mas malaki yun.
Oo.
Ano yung cup noodles?
Para siyang, pag dalawa nun, ano, mag isang kilo na.
Isang kilo. Oo.
Grabe man! Ang laki ng ano mo, takalan mo.
Oo. Bakit sa inyo, baso lang?
Ito lang, ganito lang sa akin.
Yung sa cup noodles. Sa amin yung sa cup noodles.
Minsan yung sa ano, sa rice cooker, yung maliit lang.
Mm. Mm.
Pero doon sa bahay, yung galing sa evap baga, yung lata niya.
Oh, marami ng kanin. Kanin, te.
Obe, mamaya.
Busog na agad ako.
Alam, <laughs> mabubusog ka.
Ang kasi ang takaw mo sa mangga.
Mm, kumain kasi ako kanina.
Kumain ka pa ng cola. Ay, I mean, ano pala.
Grabe.
Sayang.
Ngilo.
Ba't kayo yung nangingilo? Hindi naman kayo yung kumakain. <laughs>
Kasi sabi, ang alam ko kasi pag naka-brace, no?
Kasi syempre, ano yon soda pa, soda, soda tapos maasim.
Grabe kapit.
Weird kasi yung mga kinakain ko.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mm. Konti lang naman na. Wala na, malamig na.
Ang palaki ng tiyan.
Mm.
Totoo ba yun? Kasi na, na, napapanood, napapanood ko naman sa mga ano, ay sorry, sa mga, tawag yun, sa mga doktor.
Malamig. Hindi, kasi sabi daw yung ano, hindi daw healthy yung malamig na tubig. Diba?
Oh. Kasi, na, na ano ko naman, napapanood ko naman yan sa mga professional na doktor baga. Ano naman daw yung ano.
Depende.
Wala man nga, pero ewan.
Baka sa pamahiin lang or ano.
Mas ano talaga yung ano.
Ay, thank you, Lord. Ay, salamat.
Gusto ko pa. Konti na lang, konti na lang, promise.
Kumain ka.
Konti na lang yan.
Sira yung diet mo dito, be.
Oo, be. Tataba ako nito. Nang grabe.
Luto tayo ng ano. Si Ate kaya saan tagal pumunta dito? Ampalaya eh, inihintay ko.
Ampalaya.
Ampalaya, oh, masarap yun eh. Kapag merong ano, ah, egg.
Masarap sana yung ampalaya. Yung, alam mo yung ano ng is...
Marigoso.
Oo.
Mm.
Marigosa din tawag sa inyo.
Marigoso man sa mo.
Yung ano baga ng isda, piga. Piga ng isda.
Paano ka magluto nun? Kasi may mga nagluluto nun na ano, mapait. May ibang nagluluto na hindi din mapait. Kasi si Papa hindi siya mapait magluto nun.
Depende
Binababad yan sa
Oh,
naman.
asin tapos hindi daw paghahalo kasi pumapait daw pag hinahalo yun.
binababad sa asin, sa tubig.
May meron nga nagluluto ng mapait talaga tapos hindi siya gaanong luto, no?
Mm.
Ayoko ng ganun.
Ay, gusto ko naman yung ano, luto siya.
Mm.
Yung iba kasi hindi luto. Y- luto siya pero hindi masyado luto.
Matigas.
Oo.
Ano kasi yun, dapat muna ibabad mo muna sa asin.
Mm.
Pero depende sa'yo. Kasi mapait pa din.
Oo.
<laughs> Pag ano.
Sabi daw, depende daw yan sa nagluluto.
Ang gusto ko, ang oo, depende, depende sa nagluto.
Ako hindi ako mapait magluto.
Siyempre, kasi kung hindi man alam ng nagluluto kung paano yung tama, hindi niya, hindi man makuha.
Mm.
Ang gusto ko lang sa ano, sa marigoso, sa ampalaya, yung may ano lang, itlog.
Mm.
Gisa, gisa tawag doon.
Kahit lang. Mm, gisa nga. Hindi naman pwedeng ubasan niyang marigoso.
Mm. Subukan mo ang sabawan.
Gisa lang talaga.
Subukan mo ang sabaw.
<laughs> Mapait. Pero madaming taong nag-aano no, yung kilaw.
Oo. Mm.
Oh my God.
Kilaw. Kilaw. Pait? Kilaw, be.
Sarap. Hindi palag, palag, palag yun.
Yung ano, wala na akong na ano na
Salamat.
Tubig ka?
para pagulong.
Puro pagulong, oo.
Ay, oo, masarap yun, be.
Uy!
Gataan, masarap yun.
Sarap.
Ay, masarap yun.
Tas,
Ilagay yung sa may sabaw na isda. Ano tawag? Kusido? Ay, hindi. Yung may sabaw.
may sabaw na ano.
Yung bata pa na ano, na puro pagulong.
Tapos anong luto?
Yung may sabaw, yung...
Ay, may sabaw.
Ano ba, anong may, anong luto na may sabaw na isda?
Ah, madaming may sabaw.
Yung maasim.
Maasim.
Sinigang.
Hindi.
Ano? Ano?
Hindi ko kasi alam kung anong luto nun.
Yun na yun.
Basta yun na yun. Huwag mo nang ano.
Basta yun na yun. May sahog kang ano. Isda. Sarap.
Ano yun? Ginataan?
Mm-mm, ginataan.
Mm.
Grabe. Busog.
Busog na nga ako.
Di ba naubos natin?
Hindi tayo nito makakatulog agad. Kasi ano, natulog tayo kaninang hapon.
Mm.
Two hours lang naman. Ay, two hours yung tulog ko.
Ako nga, one hour lang.
Ikaw, te. Ay, matagal-tagal to. Mga tatlong oras yata itong natulog ko.
one forty-six ako natulog.
one forty-six.
Ano? Ano? May tao. Ayun oh, nakatayo.
Saan?
Mm. Tinatakot talaga yung sarili. Siya lang naman natatakot.
Hmm, tapos siya na matatakot.
Ay, nako.
Tapos di naman mapasama naman sa C R. Nandito pala, tumakbo na agad.
Uy, makatakot na kaya pag ano, gabi na.
Next, ay pagpunta natin ng site, kapag it, yung ano na ni Chinchin, dalhin na natin yung gamit natin.
Kailan tayo pupunta ng site?
Ano, linggo. Tapos
Mm.
Hindi man kasi mag-vlog pa tayo doon sa ano.
kinabukasan.
Di ba?
Sa?
Hmm.
Saan?
Sabi ni Kuya Noli, yung mga pabay niya doon. Hindi na ba?
Oo nga. Kaya nga. Diretso na yata kayo. Diretso na ba kayo nun?
Ay, hindi ko alam.
Hindi man pwede kasi uuwi kami noon na eight. Uwi na tayo noon pa after ng blessing.
Mm-mm.
Diretso na kami.
Mm. Hindi nga eight yun. Mas maaga, mas mga aga, aga-aga daw.
Actually, wala pa talagang wala pa talagang final ano date kung kailan.
Sabi na lang daw si Kuya.
Pinagpaplanuhan pa lang. Love you. Bilbil ko.
Manangsi.
Saan yun yung bahay ni Gwen?
Ay, malayo yun. Bato. Sa bato din, pero malayo doon sa ano.
Malayo. Sa site.
Sa site.
Hmm. Hindi ko pa yun nami-meet si Gwen eh.
Baka busy man si ate.
Maganda yun.
Mm-mm. Kalbo.
Mababa lang, pero maganda.
Dancer.
Mm-mm.
Dancer.
Dancer yan.
Nakakatawa, nakakatawa nga yun pag nagsasalita. Pag ano.
Oo.
Post-post din yun, di ba?
Maganda mag-edit ng lang vlog nun.
Ano?
Nanood ako ng vlog nun. Si Gwen.
Oh, magaling siya mag-edit. Sana all. <laughs> Shout out sa kanya, kay Ate Gwen. Miss you.
Hope to see you soon.
True.
Ako na ba?
Bukas na.
Bukas na to ngayon.
Bukas na. Gabi na.
So yan, sabi ni Ate Rica, bukas na daw yun hugasan. Sabi ko, hugasan ko na, bukas na lang daw kasi gabi na. Palagi yan, kapag gabi, hindi naghuhugas ng gabi. Kumukurap yung video ko.
Hoy.
Kumukurap, tingnan mo, kumu- ganyan ba yan sa'yo?
Alin?
Eto oh, tingnan mo yung gilid.
Ay, hindi. Hindi ganyan sa akin.
Ano, paano ba sa'yo?
Wala, dire-diretso lang siya.
Ganon.
Parang may ano siya, nag-glitch or parang...
Ah, okay. So, parang mas malala yung sa'yo, no?
Oo.
So yan mga kabicolana, bukas na tayo mag hugas.
Oras na ba? Ba't ay, ang lambot na?
Ayan, magmamangga pa siya. Ay, okay yan.
Hindi, nala, nalalansahan lang ako.
Ito oh.
Hugasan ko lang.
Ito ang kinakain ko kanina. Tapos mag-edit sana ako, hindi pa tapos.
Anong oras na ba?
Magsasarado na tayo din ng pinto kasi ano. Baka may...
Kanina pa, Bi.
Alam mo, te, natatakot talaga ako dito sa bintana mo kasi ano, ah, kita yan sa labas.
Nakasarado na. Hmm.
Di ba? Kaya feeling ko may nagmamasid. Like, pwedeng may tao sa labas tas <laughs> sa isip ko lang ata talaga.
Guni-guni mo lang nga iyan. Wala lang yan.
Sige, magmangga ka na.
Oo. Hinugasan ko na yung isa. Mamaya yan, wala na yan.
Ay,
Nasa tiyan mo na yan.
oo, Bi, nasa tiyan ko na yan mamaya. <laughs>
Ayaw ko ng ganito. Gusto ko ganyan lang siya sa ano.
Ito, binigay ito kanina ni ate. So, yan po mga kabicolana. Bukas naman po. Yes. Kasi, sa susunod na ano namin, um, content namin, hindi na namin pagpaplanuhan kasi hindi natutuloy. Katulad kanina, umaga pa namin plinano na magdadagat kami na hapon. Tapos natulog lang kami. Nagising kami four na, tapos hindi na kami pwedeng pumunta ng dagat kasi baka magabihan kami. Yung daanan dyan madilim. Tapos syempre magmumotor pa kami. <laughs> Kaya ayun. Abangan nyo na lang yung mga ano, yung mga i-upload namin. So yan po. Thank you!
For watching.
Thank you, Balatan. Bye-bye.